Matapos makakuha ng Los Angeles Lakers ang panalo kanina laban sa Detroit
sa score na 125-111,
nag-improve na yung record nila with 29 wins at 26 losses. As of now, pang siyam sila sa standing ng West. Pinangunahan ni LeBron ang opensa ng LA kanina matapos umiscore ng 25 points. Samahan mo pa yan ng 8 assists at 1 rebound. Speaking of LBJ, mga idol, ayon sa lumabas na report, minabuti ng Lake Show na hindi muna paglaruin itong all-time leading scorer sa susunod na laban nila. Bukod kay LBJ, hindi rin makakapaglaro sina Max Christie, Cam Reddish, Vando at si Vincent. Sa mga hindi nakakaalam, back-to-back games kasi ang schedule ng Lake Show. Kanina laban sa kupunan ng Pistons, tapos bukas naman ang mga kalaban nila ay ang kupunan ng Utah Jazz. Sa mga interesadong malaman kung anong oras gaganapin ang laban ng Lake Show, alas 10 po yan, mga idol, ng umaga dito sa Pilipinas. Gaganapin ang laban sa mismong home court ng Utah Jazz. Bukod sa magandang performance na pinakita ni The King, nagpakitang gilas din kanina itong si D'Angelo Russell matapos makapagtala ng 21 points with 3 assists, 2 rebounds at 1 block. Shooting 4 out of 9 beyond the arc. Mabilis ang trivia tayo, mga idol. Alam niyo ba na si D'Angelo Russell ang maituturing nating best shooter ngayon ng Purple and Gold, shooting almost 42% from downtown? Natapos naman ni Anthony Davis ang game na to na may panibagong double-double with 20 points, 14 rebounds, 4 assists at 6 blocks. Samantala, umiscore naman ng 15 points each si Austin at Hachimura. 11 points, 4 rebounds, 1 block at 1 steal mula kay Christian Wood. Sa laban din na to naganap ang debut game ni Spencer Dinwiddie na kung saan nakapagtala siya ng 6 points at 7 assists sa loob ng 31 minutes na playing time. Shooting 2 out of 6 sa field, tapos 1 out of 5 naman from downtown. Kung titignan natin maigi, mga idol, parang ang baba naman ng score niya, no? Pero alam niyo ba na sa laban na to, plus 5 siya sa plus and minus? Isa lang ibig sabihin niyan, mga idol, maganda rin talaga yung naging impact ni Spencer Dinwiddie kanina laban sa Detroit. Siyempre may magrereklamo dyan mamaya sa comment section at sasabihin na, "We King John, paano nangyari yon? Eh ang baba naman ng score niya, tapos ang pangit pa ng shooting percentage." Una sa lahat, mga idol, hindi naman kasi patungkol sa score ang larong basketball. Kasama na din dyan ang hustle plays, depensa at pati na rin ang pagpapaikot ng bola. Kaya yung mga haters dyan na bumabase lang sa score, walang yan yan, mas mabuti pa sigurong manood ka na lang ng chess o kaya piko. Tinapos ni Dinwiddie ang game na to with 7 assists, which is ito talaga yung nakaagaw ng pansin sa akin kumpara sa score niya. Lalo na't bagong salta lang to sa kanilang kupunan. Malaking adjustment to para sa Lake Show, mga idol, lalo na kay Spencer. Pero sa tingin ko, magiging fitted naman siya sa sistema nitong Lake Show. Kayo, mga idol, anong masasabi nyo sa performance na pinamalas ni Spencer Dinwiddie kanina? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. May ilang videos ako dito, mga idol, na ipapakita sa inyo. Bali ito yung mga nagustuhan ko na naging highlights ng Lake Show kanina laban sa Pistons. Una, yung outlet pass ni AD to LeBron. Dahil sa play na to, nakakuha ang Lake Show ng easy 2 points. Dito sa pangalawa, makikita natin yung Bron at AR connection. Isang malupit na no-look pass dito ang hinain ni LBJ para kay Austin Reaves.
Ito na yung huling video na ipapakita ko sa inyo, pero ito yung pinaka nagustuhan ko sa lahat. Walang iba kung hindi yung behind the back pass ni AR para sa rumaragasang Lebron. Grabe tong si LBJ, mga idol, no, parang hindi lang talaga tumatanda. Isipin nyo yung ibang kasabayan niya, nagretiro na. Pero itong si Lebron, bukod sa aktibo sa liga, nakikipagsabayan pa rin talaga.